Yo, what's up mga boss? Another Friday, another pets na naman tayo ngayon dito sa Bocaue Pet Market. Huwag niyo nga palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and follow mo na rin yung Facebook page natin, Jake Ajusi. Yun, tara, update tayo ngayon dito sa Bocaue Pet Market mga boss. Ano Ate Joy? Yun, ito update tayo kay Ate Joy dito sa Bocaue. Ang dala mo ate.
Four.
Ito, ganda na itong pomo ah. Tataba ah. Yan, tataba ah.
Kakapal.
<laughs> Yun.
Fifteen.
fifteen thousand. Yun.
Three months.
Ilang months na to? three months?
Three months.
Yun, tataba oh. Ano mga gender nito ate?
Babae at lalaki.
Babae at lalaki.
Ito babae.
Ah, ito yung lalaki, ito yung babae. Yan, ito yung babae, ito yung lalaki. Yan. Gaganda oh, taba oh. Ang cute. Yan. Ito ano to ate? Poodle?
Poodle.
Yan, poodle. Ilang months na to ate?
Three months din.
three months na, ang ganda.
Lalaki.
Magkano to ate?
Nine.
nine thousand, yan, poodle.
At, ah, ah, Pomeranian.
Etong isa na to, Pomeranian. Yan.
Babae.
Babae. Magkano yan ate?
Dose.
twelve thousand?
Ah, ah.
Yan, twelve thousand, Pomeranian. Yun. Ito, ano, sobrang liit nito ate ah. Teacup na yan ate.
Yes.
Yun, teacup, Pomeranian oh. Ito, meron si Ate Joy oh. Yan, ganda. Magkano rin, magkano isa ate?
Fifteen. Fifteen din.
fifteen thousand. Ano gender nito ate?
Babae.
Babae.
Ito lalaki.
Ito, lalaki, sobrang liit oh. Ang cute ng mukha oh. Ano? Tiga Pomeranian. Yan, kay Ate Joy. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ate Joy, kontakin niyo lang siya sa number niya.
zero nine one zero, nine eight seven, three zero four five.
Yun. Thank you, Ate Joy, ha.
Thank you.
Morning, Boss Alex.
Ay, good morning, yeah.
Ito, update tayo kay Boss Alex dito sa Bocaue.
Ayun, bago ang lahat, meron tayong buyer na kumuha ng pag, tapos corgi yun. Maraming salamat po sa inyo.
Yun, nakuha na yung corgi mo, boss.
Apo, nakuha na po.
Yun, sold na yung corgi ni Boss Alex.
Thank you po sa kanila. Ayaw banggitin yung pangalan eh.
Yun. Shoutout sa nakabili ng corgi kay Boss Alex.
Kaya pinag... Apo. Ito po yung available natin.
Yun.
Ah, ito, na-reserve na ni Ma'am to.
Ito, reserve na.
Ah, yung ma ano, black mask na mga mahogany.
Ganda.
Ayan, maganda mukha niya, nakuha na.
Yun. Ganda, cute.
Ito na lang yung available natin.
Ah, ito na lang.
Ah, isang lalaki, isang babae.
Yan. Yun.
Kaya screenshot nyo na lang.
Isang babae, isang lalaki.
Isang tricolor na mahogany light na may puti.
Yan. Ito yung lalaki, boss.
Ayan. Babae po.
Ah, ito yung babae.
Babae. Ito naman, mahogany na natin na lalaki po.
Yun.
Maganda rin yung kulay nito.
Oo.
Lalo pag lumaki to, tapos sa uh, green mo, magpipig pa yung kulay niya. Magiging all brown siya.
Yun.
Ah, ah, ayan yung kulay niya. Bali ito, bigyan na lang natin to ng, ano, ng five five po.
five five na lang ang isa rito.
May vaccine na po yan. Bet po yung vaccine niya. Tapos may deworm na rin.
Yan, five five ang isa.
Ulit ah. <laughs>
Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Alex, P M lang kayo sa F B niya.
Apo, P M lang po kayo.
Sige, Boss Alex, ha.
Apo, thank you po. Thank you po.
Yun.
Ano, boss? Boss Mark?
Morning.
Kamusta?
Ito, okay lang.
Ito, ang ganda ng dala ni Yun.
Doberman, six months. Si Elvis. Elvis, dali, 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 dali.
Laki ah. Ilang months na to, boss?
Si Elvis.
Yun, six months.
Ayan, napakalaki niya, no?
Yan.
Napakarot pa.
Yun.
Elvis, up, dali, up. Ah, dali.
Magkano to, boss?
Ah, ito, bigay ko lang twenty K, negotiable.
twenty K negotiable. Ah, Rottweiler.
Rottweiler.
Ayun, Rat Rottweiler. Yan.
Elvis.
twenty thousand, guard dog.
Ayan, twenty thousand. Ang laki, no?
Ilan dala mo, boss? Ah, meron ka ba ran?
Ayun, meron ako dun, ano.
Ito, ten K ang isa.
Puro lalaki yan.
Ah, ito, ganda. ten K lang isa. Yan. Ito, ganda na ito. Yan, oh. ten K lang isa kay Boss Mark. Yan. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Mark, kontakin niyo lang siya sa number niya tsaka sa F B niya.
Ayan, puro lalaki yung zero nine six eight, two two two, seven two three two. Yan, message lang sa messenger para yan ako.
Yan. Yan si Boss Mark.
Ayan.
Thank you, Boss Mark, ha. Good morning, Boss Jay.
Good morning, Boss Jake.
Ito, update tayo kay Boss Jay dito sa Bocaue Pet Market. Yan. Ang dala mo ngayon, boss?
Ah, uh, itong golden, anim to, tatlo lang yung dinala ko.
Ito. Tatlo lang din alam mo, pero anim to lahat.
Anim.
Yan. Maganda.
Oh, four one.
Quality, ah. Yun. Two months na to, boss?
Ah, uh, two months lang kahapon yan.
Yun. Ganda, oh.
Talagang malalaki yan.
Mga big size. Magkano isa rito?
Ah, uh, fourteen sa babae, twelve sa lalaki.
Ayun. Ganda. Alin babae rito, boss?
Yung dalawa.
Ah, itong dalawa na to, babae.
Ito nakatayo.
fourteen thousand. Yan, ganda, oh.
Ah, male yan.
Yun. May vaccine na rito, boss?
Oh, thank you ng vaccine yung worm yan.
Yun. Yun.
License plate yan.
Ito, boss, ano to?
Ah, uh, multi po, multi service yan.
Maltipo. Yung kukit, ah. Magkano rito sa cream na to, boss?
Ah, uh, dito sa male, twelve thousand. May kapatid ng female, fourteen thousand.
Ito, maltipo na ah, male, no?
Male, male.
Male. Ang cute, ah. Magkano to, boss?
twelve thousand.
twelve thousand. Sobrang cute, oh.
May iniwan ko yung kapatid sa bahay, female.
Yun, ang liit lang, oh.
Oo.
Ano? Yan, maltipo. Yan.
Tapos, uh, female, Maltese.
Ito, Maltese. Yan. Sobrang cute, ah.
Ah, bigyan natin thirteen thousand.
Yun. thirteen thousand. Lalaki rin to, boss?
Babae ito.
Ah, babae. Yan, cute, ah.
Ah, tapos ng vision, last na to, bigyan na lang natin dose.
Ah, dose na lang, Bichon. Yan. Lalaki rin to.
Lalaki.
Yun, Bichon. Yan, twelve thousand. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Jay. Yan. Kontakin niyo lang siya sa number niya tsaka sa F B niya. Thank you, Boss Jay, ah.
Thank you, Boss Jake.
Morning, kuya.
Good morning, Boss Jake.
Ano yan, kuya?
Ito, si Chu.
Shih Tzu.
Oh.
Ang cute, ah.
Three months, female.
Bango, ah.
Oh.
Yan. Magkano to, boss?
Nine, negotiable.
Ayun, nine thousand.
Oh. May tatlo ng five in one. Tapos lima na ang deworm.
Ah. Ah, lima na. Li Yun.
Tapos may anti-rabies na. Kompleto na to.
Ayos. Alaga na lang.
Alagaan na lang.
Yan. Shih Tzu, white.
Rare color ng Shih Tzu.
Ito yung papel niya.
Ayun, may P C C I. nine thousand to mga boss.
Negotiable ha.
Yun.
Negotiable pa.
Isa lang dala mo ate.
Oo, ito na lang.
Ayun, yan na lang natin ha. Yan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ate Evelyn, yan, kontakin nyo lang siya. Yan. Thank you, Ate Evelyn ha.
Thank you, Boss Jake. Wala kaya wala ka ng biyernes ha.
Thank you, kuya. Ah, wala, wala wala. Morning, ate. Ito, may dala si ate dito na ano, na Jack Russell. Ilang months na to, ate?
Going three months po.
Going three months. Yan. Ganda. Ah, lalaki. Yun. Magkano to, ate?
seven K, boss. Actually, na-inject lang to eh.
seven K.
Dapat nabenta na siya.
Ah, oo, naiwan lang. Yan. seven thousand. Yan. three months na.
Sorry, sir, hindi siya kinuha.
Ayun. Ito yung nanay niya?
Opo.
Ito, ang ganda ng nanay. Oh. Ang liit lang. Oh. Taba pa, oh. Ayan. Yan yung nanay. Yun. Anong contact number mo, ate?
Sir, nine seven five, three nine five eight, one four four.
Ayan. Anong pangalan mo, ate?
Gladys.
Gladys. Ayan si ate, ate Gladys. Kontakin nyo lang siya. Thank you, Ate Gladys, ha.
Golden mono sana eh.
Morning, Ma'am Jade.
Ayan, good morning.
Ito, update tayo kay Ma'am Jade, oh.
Ay, magkano to? Ay, magkano to?
Yun. Ganda na.
Isa?
Ganda ng chihuahua ni Ma'am Jade, oh.
Yes, meron tayong apple head.
Apple head, oh. Gaganda, oh.
Male and female, kuya.
Ah.
Ah, meron tayong apple head na smooth coat. Ayan, lilac white.
Ah.
Rare markings, kuya.
Ah.
Oh. Bigay ko ng twelve.
Ah.
twelve thousand.
twelve thousand ang isa. Yan.
Yes, meron tayong babae, chocotan.
Ah.
Apple head din, twelve thousand.
twelve thousand. Yan, ganda niya, no? Apple head.
Yes, mga smooth coat.
Sobrang ganda ng ano, sobrang liit.
Opo.
Ang cute.
Ayan. Talagang apple head, kuya.
Yan, twelve thousand.
Apple head, oh.
Apple head. Yan ang legit na apple head na chihuahua.
Apple head.
Yan.
Kuya, meron din tayong golden retriever.
Ito, ang ganda na itong golden na to, ah.
Yes, nag-iisa na lang po ito, babae.
Ah.
With vaccine, license vet po.
Ah.
Ayan. Kuya, bigay ko na lang to ng fifteen thousand.
fifteen thousand.
English cream yung kulay niya.
English cream. Yan, ganda niya, no?
Babae.
Babae pa, no?
Oo, two months.
Quality, oh. Yan. Magkano to, ma'am?
fifteen, kuya.
fifteen thousand.
Kuya, ayan, ayan. Tapos meron tayong chihuahua.
Ito, ano to? Chihuahua.
Ayan.
Yan, Chihuahua.
Chihuahua, babae.
Ah.
Ah, apple head. Ito, ito dahil five months na to, bigay ko to ng eight five.
eight five na lang. five months na. Yun, malaki na.
Opo, eight.
Ito, ulit.
Kuya, meron tayong teacup foam. Ayan.
Ito, pick up na Pomeranian. Yan.
Babae. Magkano nga to?
Pamara, ah, yung pick up natin, bigyan natin fifteen.
fifteen thousand.
Ayan, fifteen K, kuya.
Yun.
Talaga. Wala pa isang tangkal po.
Ito mga to, ma'am.
Ayan, kuya, meron tayong chihuahua na kapon.
Ah, ah, kapo na to.
Yes, kuya, lalaki.
Perfect na lang.
Opo. Bigay ko na lang ng five thousand.
Yun. five thousand.
Lalaki.
Lalaki.
Yung, yung pom natin isa, eighteen, lalaki.
Et, ito, eighteen.
Oo.
Pick up ba to, ma'am?
Pang-isa din, kuya, two balls.
Ah, pang stud na.
Yes.
Yan, Pomeranian.
Yung, yung bigel natin, four five na lang.
Ito, Beagle. four five na lang. Yun.
Lalaki.
Lalaki.
Tatlong lalaki, kuya.
Ayun, oh.
Import line, kuya, oh.
Dito. Ayun. Triple coat.
Ang triple coat natin, lalaki, bigay ko ng seventeen each.
seventeen K ang isa.
Hmm.
Yan. Sa babae parehas din, ma'am.
Lalaki, tatlo to, kuya, eh.
At, at puro lalaki.
Opo.
Yan. Puro Na teacup Pomeranian.
Tatlo Male. Opo, tatlong male.
Yan, ganda oh.
Ayan.
Ang cute niya, no?
Yan. Isang cream nasa gitna, isa, yung dalawa pong magkabila, white cream.
Yan. Para, etong dalawa white, tsaka isang cream.
Opo, opo.
Yon.
Kuya, meron ako long coat, chi.
Ito, long coat na chihuahua.
Ch- Choco.
Yan. Choco, ganda. Liit lang, oh.
Apple head. Lalaki, kuya.
Ayan, oh, halos isang dangkal lang, oh.
Apple head. Opo. Short snout, kuya.
Sobrang liit. Yan. Magkano to, ma'am?
Bigay ko na lang ito ng fourteen, kuya.
fourteen thousand. Yan. Chihuahua.
Opo. Male white, triple coat.
Oo.
May ano lang tayo dito, kuya. May honest issue tayo.
Oo.
Pero import line to, ah. Kita nyo naman, oh.
Ah, import line.
May honest issue tayo, kuya.
Yan, maganda to. Oo.
Nakakalakad, nakakatakbo, pero handiret po siya.
Oo.
Etong kaliwa.
Ah, parang umiika. Ganon.
Yes, pero parang nangalay or inborn, di ko sure.
Oo.
Kaya maganda obserbahan, pero dineclare ko, guys, kasi mahirap yung nakuha nyo na, hindi, hindi ko sinabi sa inyo, kahit alam ko.
Oo. Oo. Ayun. Yun.
Honest lang tayo.
Yun. Magkano to?
Pero kahit ganun siya, nakakalakad, nakakatakbo, kuya. thirteen thousand, kuya.
thirteen thousand. Pomeranian.
Walang issue bukod doon. Sinabi ko lang po yung ano.
Yun lang ang issue.
Tingnan niyo po, talagang nakakatakbo, nakakalakad.
Ika-ika. Yun.
Wala pong problema. Malakas din kumain.
Yun. Yun. thirteen thousand.
Opo. Kuya, meron tayo super teacup?
Ito, super teacup oh.
Yes.
Sobrang liit talaga nito ah.
Yes, yes, yo.
<laughs> Sobrang liit oh.
Ayan, kuya, oh. Meron tayo, lalaki, teacup.
Ah.
Ayan, super teacup, short snout, kuya, oh.
Yan. Oo, sobrang liit lang oh. Magkano to, ma'am?
Ito, bigay ko to ng fifteen, kuya.
fifteen thousand.
Lalaki, super teacup.
Lalaki. Sobrang liit lang oh.
Ito, babae.
Ate babae.
fifteen K din, kuya.
fifteen K.
Opo.
Yan, ganda. Yun. Ilang months na yan, ma'am?
Ah, uh, going three months, kuya.
Going three months na. Sobrang liit, no?
Opo. Tapos ito, kuya, meron tayo sable.
Ano? Ito, parang teddy bear, oh.
Yes.
Yan.
Ito ay babae, kuya, fifteen K din.
fifteen K. Yan. Sobrang cute niya, no? Sobrang liit lang.
Sable naman to, kuya.
Sable siya.
Napakaganda.
Ganda ng kulay.
Mabenta sa akin yung ganitong kulay kasi kakaiba ang kulay nila eh.
Oo, parang teddy bear, no?
Oh, parang teddy bear.
<laughs> Parang teddy bear lang, eh.
Kayo sa page natin, pag may kailangan kayo, lahat naman po yan negotiable.
O yun, negotiable pa yan kay Ma'am Jade.
Uh, basta subscriber kayo ni Kuya Jake, ayan, P M niyo lang po ako kaya si Kuya Jake. Thank you!
Yun. Thank you, Ma'am Jade, ha.
Salamat!
Hey, Ma'am Boy.
Eight.
Kamusta?
Ito, home.
Pomeranian.
Labas nga yung exotic mo.
Ilang months na yan, kuya?
Three months.
three months na. Yan. Magkano to?
Seven five.
seven five. Yun. Ganda.
Ayun, exotic.
Lalaki na, kuya, no?
Oo.
Ito, exotic.
Oo, exotic.
Persian.
Hindi, exotic lang.
Ah, exotic short hair.
Oo.
Yan. Magkano to?
Seven five.
seven five. Ano to? Babae, lalaki?
Babae.
Babae. Yun. Ganda.
Oo, oo.
Ano?
Anong mata?
<laughs> Exotic short hair. Yan. Dito sa ano mo, ano to?
Ito, complete.
Pom Speeds. Yan, magka five K, Pom Speeds.
Five K.
Yan, five K. Ito, ganda na ito, ah.
Chow, chow, chow.
Chow chow, oh. Magkano rito?
Six five.
six five. Yan, chow chow.
Kasi rin tama ba?
Oh, adult.
Adult na nga Pomeranian, magkano to?
three five.
three five. Ba, mura na to ah.
Oo.
Ano to, boy?
Sisyo.
Babae?
Babae.
Proven na ba yan?
Oo.
Yan, ito.
Sisyo, babae.
Ah.
three K.
three K. Ito.
Box ng Labrador.
Ah.
two five.
two five. Half Labrador. Yun. Crossbreed. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Boy, yan. Kontakin niyo lang siya sa number niya.
zero nine nine two, three seven zero, one eight seven seven.
Yan. Thank you, Kuya Boy, ah. Morning, Boss Joshua. Yan. Ito, update tayo kay Boss Joshua dito sa Bocaue Pet Market. Kamusta, boss? Ang dala mo ngayon? Magkano rin sa golden mo, boss?
fifteen.
fifteen thousand. Yan. Golden Retriever.
Yan, lalaki, babae, lalaki, lahi yung anak.
Yun. Oo. Ah, ito yung lalaki. Yan. fifteen thousand ang isa. Ilang months na to, boss?
Going three.
Going three months. Yan. fifteen thousand Golden Retriever. Etong ano mo, boss? Ano to? Mini Ah.
So, Jack Russell, ito yung magulang niya, yung tatay.
Ah, yan yung parents.
Tatay.
Yan, nanay tsaka tatay. Yan. Magkano tong Jack Russell na to, boss?
Yung six five lang yan, babae.
Yo, babae pa. Ito, Chihuahua.
Chihuahua, five K lang, yung babae.
Ah. Hmm.
Sa Minipin, lalaki, seven five. Ito, six five, babae.
Ito, mini pin na babae. Ayan, six five. Etong beagle mo na to, boss.
Beagle, seven five.
seven five. Ano to, babae?
Babae.
Yan, lalaki. Morning, Boss Joshua. Yan. Ito, update tayo kay Boss Joshua dito sa Bocaue Pet Market. Kamusta, boss? Ang dala mo ngayon? Magkano rin sa golden mo, boss?
fifteen.
fifteen thousand. Yan, Golden Retriever.
Yan, lalaki, babae, lalaki, lahi yung anak.
Yun. Oo. Ah, ito yung lalaki. Yan, fifteen thousand ang isa. Ilang months na to, boss?
Going three.
Going three months. Yan, fifteen thousand Golden Retriever. Etong ano mo, boss? Ano to? Mini Ah.
So, Jack Russell, ito yung magulang niya, yung tatay.
Ah, yan yung parents.
Tatay.
Yan, nanay tsaka tatay. Yan. Magkano tong Jack Russell na to, boss?
Yung six five lang yan, babae.
Yo, babae pa. Ito, Chihuahua.
Chihuahua, five K lang, yung babae.
Ah. Hmm.
Sa Minipin, lalaki, seven five. Ito, six five, babae.
Ito, mini pin na babae. Ayan, six five. Etong beagle mo na to, boss.
Beagle, seven five.
seven five. Ano to, babae? Dito sa poodle mo na to, boss.
Ito, seven lang dito, lalaki.
seven thousand, lalaki.
Sa Maltese na ano siya, shedded, bigyan natin ng four K.
Ah. four K. Yun. Ito, ano to, Pomeranian?
Kompleto papel dose, lalaki.
dose. Yun. Ito naman, Pom Pomeranian din.
White, white corgi.
Ah, White Corgi.
Bigyan natin ito ng twelve.
twelve thousand. Bira to, no, boss, no?
Kaya yung mga Jack Russell natin, eight five isa, pagdalawa.
Ayun. fifteen pagka dalawa kinuha nyo, pares. Yan. Adult na. Ito corgi na to, boss.
Yan, nine months, babae, eighteen.
Ah. eighteen. Yun.
Yung babae,
So ito manok na to, boss? Ito? Ano, ano nga?
ano siya, three five pare.
three five pares. Anong manok to?
Showgirl, tapos silky.
Silky, yan. three five pares. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Joshua, P M lang kayo sa F B niya. Thank you, Boss Joshua.
Thank you.
Ano ba, Ace?
Meron tayong dalang ako.
Ayun. Ilang months na to, boss?
Two months na sa Ajis.
Ayun, two months na sa Ajis.
Uh, toy poodle.
Toy Poodle, yan. Magkano isa, boss?
Ah, uh, bigay ko na lang ng nine thousand.
nine thousand na lang isa. Yan, kay Boss Ace. Yan. Wala, dalawa, boss?
May bakuna na to.
Ah, tatlo, tatlo pala yan, ano? Ay, meron pang isa ron. May bakuna na. Yun. Ano pa dalawa, boss? Datong French Bulldog. Yun. Magkano rin sa French Bulldog mo, boss?
Ano to? eleven.
onse na lang. Yan, French Bulldog.
Babae, dose.
Itong babae, dose. Ilang, ilang months na ba, boss? Six months na. Yan, French Bulldog.
First lang.
Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Ace, P M lang kayo sa F B niya.
P M lang po kayo. May down payment pagka tayo nasagi para sa buyer.
Ayun. Thank you, Boss Ace, ha. Morning, Boss Rodman.
Morning, Idol.
Ito, mga tayong poodle dito yung dala poodle.
Dikit mo lang, pre.
Morning, meron tayo dito dalang toy poodle.
Dalawa ngayon, boss. Toy Poodle.
Opo.
Yan.
Ito lalaki.
Ilang months na to, boss?
Ano to, three months. three mahigit.
Three months na. Yan.
Oo, three months na. Ito lalaki to ah.
Lalaki.
Oo, bigay ko lang to eight five.
eight five na lang.
Oo.
Yun.
Ito yung babae, apricot.
Ah, ito babae.
Oo, apricot.
Apricot. Apricot.
Apricot yung kulay babae.
Ah.
Parehas lang to magkapatid.
Magkano to, boss?
eight five na lang din.
Liver nose pa, no?
Opo, liver line pa yan ah. Oo, eight five na lang din.
Yan, ganda ng ilong. Yun.
Ayun lang, dalawa lang eh.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Rodman, kontakin mo lang sa boss.
Okay.
Sa number niya.
Ito lang, ito lang ah. Salamat ah. Ito, ito number natin, huwag lang tayo lokohin.
Sa number mo, boss? Yan, si Boss Rodman. Kontakin niyo lang siya. Thank you, Boss Rodman, ha.
Yung mas mas yung messenger natin. Salamat, salamat idol.
Morning, Boss John.
Yan, good morning po.
Ito, update tayo kay Boss John dito sa Bocaue.
Meron tayong corgi. May corgi tayo, yan.
Yun. Ito, Corgi, ang gaganda, boss, ha.
Bigay ko siya ng thirty-five, dalawa.
Yun, thirty-five, dalawa na.
Mabait lalaki.
Yan, hal.
Bali sila magnanay, magnanay.
Bali, twenty, twenty fifty na lang, no?
Ah, twenty fifteen na lang.
Yan.
Pwede naman per piece.
Yan. Magnanay ito, boss?
Apo.
Yan.
May papel po yung nanay, yung anak po wala.
Ayun.
Vaccine record lang po. Kompleto po sila.
Ayun. thirty-five.
Negotiable pa yan.
Negotiable pa.
Ito, bully.
Itong bully natin yan. Itong baboy natin yan.
Nakakrap na.
Bigay natin fifteen K din.
Ayun, fifteen K.
Babae yan ha, dalaga.
Yun, dalaga.
Tapos meron pa tayo seven months, going eight months yan.
Yun, malaki na.
Yan, bigay ko ng fifteen K din.
Yun, fifteen K.
Yan, tapos ito pa. Makulit natin, fifteen K, babae rin.
Ito, bully rin, babae. Yun, fifteen K.
Yan. Tsaka itong merle natin, babae rin.
Ito, Merle, boss. Oo. Magka fifteen K.
Bigay ko ng fifteen K. Yan. Tapos meron pa tayo sa bahay na bully apat.
Yun. Ah. Ah.
Bigay ko ng twelve K kada isa. Tatlong babae, isang lalaki.
Yun, twelve K na. Yun.
three months. Tapos meron tayong French sa bahay. Uh, isang taon, fifteen K din.
fifteen K. Yun, sa la Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss John, P M lang kayo sa F B niya.
Uh, lahat yan fifteen K, negotiable pa. Yan, yan. Saka sa cellphone number ko, zero nine five five, zero eight six, two two four six.
Yan. Thank you, Boss John, ha.
Thank you, salamat.
Kaya magkano dyan sa pusa mo?
Ano po ito? Ah, uh, benta ko sa online ito, twelve eight na lang po ngayon. British long hair po.
British long hair. eight thousand na lang. Yan, ganda. Ano gender niyan? Ito, dami pala, no?
Ah, bali, opo.
Yan, eight thousand na lang isa.
Ito na po, dalawang babae, apat na lalaki.
Ah, apat na lalaki. Yan, gaganda. Yan, eight thousand na lang isa. British long hair.
Opo.
Yan. I-ano mo nga sa'yo, boss? Yan. eight thousand na lang.
Opo, eight thousand na lang.
Yun. Anong contact number mo, kuya? Ah, ito, yung contact number ni Kuya Win. Yan. Text lang kayo, kaya tawagan nyo si Kuya Win.
Opo.
Yan. Thank you, Kuya Win, ha. Sorry, Kuya John.
Ay, good morning, Kuya Jay. Good morning.
Dito tayo kay Kuya John.
Ah, uh, uh, Ito, meron tayong mga pag dito, ha.
Mga pet. Oo.
Uh, mga three months old to, Bushadam lang, compact, maliliit lang.
Yun.
Dalawang babae, isang lalaki.
Ah.
Ah, ito, bigay ko lang to na from fifteen, thirteen K each, negotiable.
thirty K na lang.
Ah. Then, meron tayo rito mga golden retriever.
Mga golden.
Oo, mga deep red to.
Ah.
Ito yung lalaki, ito yung babae, four months old. Walang paper to, may box and worm.
Ah. Ah.
Bigay ko lang to, uh, fifteen K each, negotiable.
Na lang.
Oo. Then dito sa ano, last two, yung mga two, two months old natin.
Ito, last na lang.
Oo, para sa lalaki to.
Ah. Ah.
Ah, uh, no paper with, with box and deworm, bigay ko lang yan ten K each.
ten K na lang.
Oo, negotiable.
Yan, budget mo lang, mga golden.
Oo.
Yan.
Yan, para sa lalaki yan. Ito babae, ito lalaki.
Para sa lalaki.
Ito babae, ito lalaki. Dito, isang lalaki, dalawang babae. Oo.
Makikinig sa'yo, kuya. Oh.
Oo.
Yan. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Jun, yan. P M lang kayo, kaya tawagan niyo siya sa number. Okay, Kuya Jun, ha.
Uh, yun lang kay Jake. Uh, salamat, good morning, God bless.
Morning, ate.
Morning po.
Ito, may dala si ate na ano, Pomeranian, no?
Ito po po. May paper, ah, three years old po.
Ilang months na to?
May papers po ito with P C C I, opo.
Ah, may papers. May fifteen thousand.
fifteen thousand po.
Yan, three years na. Proven na ba yan, ate?
Ay, opo.
Proven na. Yan.
Ruben stat na. Eto mga ate, ilang months na to ate?
Ah, two months po.
Oo.
Ah, Pomeranian po yan.
Pomeranian. Yun.
Opo, tatlong lalaki, isang babae.
Yun. Magkano isa ate?
Ah, twenty thousand negotiable po.
Yun. Teacup ba to ate?
Ay,
Show type yan, boss.
Ah, show type. Ah.
Ah, pang show, bali, ah, Sir kay ano, ah, Pomeranian ni Sir G B Marasigan from Lipa.
Ah. Yun. twenty-five K ang isa.
Oh, so pang show talaga yan. Show quality.
Yun, pang show.
Yes.
Eto, ano to kuya?
ah, ano din po yan? Pong po yan.
Adult na. Adult na.
Opo, ah, ano din po, ah, nasa two years old.
Ayan. Ah.
Ayan po, fifteen thousand.
fifteen thousand. Lalaki rin to ate.
Apo, lalaki po yan.
Yun, fifteen thousand.
Yes.
Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay ate, kontakin nyo lang siya sa number niya.
Opo, zero nine seven seven, two zero three, four nine one six.
Yun, ano pangalan ate?
Abong Papa po, sa asawa ko po.
Ayun, sa kay Sir na lang, kay Sir Bong. Thank you, Sir Bong, ha. Thank you, Mama.
Hindi po. Ah, apo.
Morning, kuya.
Good morning po. Bali,
Ito, may dala rito si kuya na ano, Maltese, oh. Maganda, ah. Ilang months na yan, kuya?
ah, magti three months na po.
Magti three months na. Ayan. Magkano to, kuya?
Um, ito pong ano, ah, kapag babae po, ah, fourteen K.
Patingin nga ng mukha ko. Ah.
Kapag lalaki naman po is twelve K.
Yun, twelve K pagkalalaki.
Ah, bali meron na rin yung deworm tsaka vaccine po.
Ayan. Ayun, may deworm na rin. Ayan, gaganda.
Bali negotiable naman po yan kapag ah, nag-reach out po sila sa ano, messenger or sa cellphone number.
Ayun, negotiable pa yan.
Negotiable po. Ayan po yung itsura ng pure Maltese.
Pure Maltese, yan. Ano, anong F B mo, boss?
Ah, yung pwede sila mag-reach out dito sa um eto, sa P C Marisa Camagong Beran.
Oo.
Then yung cellphone number po is zero nine zero zero nine zero five zero six six zero six one two.
Yan.
Or makakaya, makakakuha din sila ng discount kapag ah, nag-P M po sila dun sa messenger. Kaya negotiable po yung price.
Yun. Yun. Thank you, kuya.
Marami po salamat.
Yan. Boss Lito, good morning.
Good morning.
Ito, update tayo kay Boss Lito dito sa Bocaue. Yan, dami mong dala, boss, ah.
Oo, oh, meron tayo dala mga chihuahua.
Chihuahua.
Oo.
Yan.
Meron tayo mga chihuahua na maliliit.
Magkano rin sa Chihuahua mo, boss?
Bigay lang natin sa pure size lang.
Size na lang, six thousand ang isa.
Oo.
Ilang months na ba to?
Two months.
Two months na. Yan, dami, ah.
Sa mga crossbreed natin, three five lang.
Ito, mga crossbreed sa crossbreed na Chihuahua.
Chihuahua tsaka Terrier.
Ah.
Ito naman, Chihuahua tsaka Shih Tzu.
Chihuahua Shih Tzu.
Mga, mga three five lang yan.
three five lang. Yung mga pure, six K.
Oo. Size hanggang seven.
Hanggang seven.
Oo.
Yan.
May mga vaccine deworm na rin yan.
Ayun, may mga vaccine tsaka deworm na rin.
Oo.
Kay Boss Lito. Wala dala mo, boss?
Oo, yan lang.
Yun.
Ah, may dala tayo, ano, Pomeranian.
Ah, ito, Pomeranian. Adult na ba to?
five K lang yan, adult na yan.
Ito, five K na lang, oh. Pomeranian, oh. Ilang months na to, boss?
Ano lang, dalawang taon lang yung mahigit.
Dalawang taon na. Yan. Ano to, babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki. Yan. five K na lang. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Lito, P M lang kayo sa F B niya.
Yan yung sa, sa F B ko, sa Lito S. Sanchez profile ko, yung nakamotor ako.
Yun. Thank you, Boss Lito, ha.
Thank you.
Ano, Boss Dennis? Ito, mga poodle.
Poodle. Oy, poodle, bago na to ha.
Toy poodle, choco.
Hindi na ito yung dati.
Oo, bago na.
Oo.
Magkano rito?
eight five na lang din.
eight five na lang. Yan. Ano mga gender nito, boss?
Hmm. Dalawang babae, isang lalaki.
Yan. Dalawang babae, isang lalaki. Yan.
Ah.
Toy poodle. Yan.
Dati.
Yung dati pa rin.
Linis magsipog, ganun pa rin.
Okay. Thank you, Boss Dennis, ha.
Ah.
Morning, kuya. Ito, may dala rito si kuya na mga bully, oh. Ang dami, oh. Magkano isa rito, kuya?
Sir?
Magkano isang bully mo?
Bali yung male natin, sir, nasa twenty. Tapos yung nag-iisang female na lang, forty.
Ah, nag-iisa na lang yung female, nasan? Ah, ito.
Dalawa lang sa yung female eh. Yung isa nakuha na.
Ah, yun. thirty thousand, boss.
forty, boss.
Ah, forty thousand yung babae. thirty, thirty sa lalaki. May, ah, twenty.
twenty, twenty.
Yun. May papel to, boss?
Ah, wala, sir. Yung parents meron. Pero magkaiba kasi yung papel nila kaya wala rin litter tail.
Ay, parents, may, ayun. Ito yung parents.
Ah, yung, yung sire, which is yung male, A B K C yung paper niya, tapos micro.
Yan. Oh. Yun, micro.
Micro bully. Tapos ito, pocket size, yung dam.
Yun. Ah.
U K C yung papers.
Yun.
Tapos vape bloodline.
Yun. Anong contact number mo, boss?
Ah, zero nine five six, seven five one, six seven eight four po.
Yun. Ano pangalan, boss?
Forward Catacutan, sir.
Howard?
Forward Catacutan.
Howard Katakutan. Yan. Thank you, Boss Howard, ah. Good morning, Kuya Jello.
Hello po. Meron tayong available na Belgian po.
Ito, may dala si... Ah.
Bali, six five na lang po to, last female po.
six five na lang.
Oh, last female na lang po. Lima to sila.
Yun, last na to, ah.
six five, may bet, may, ano, may vet record, may vaccine and deworm.
Yun, una na lang kayo dito, six five na lang.
Ang ganda na ito, dark na dark.
Kay Kuya Jello.
Opo.
Yun.
Ito po, Golden Love po, Choco.
Ah, Golden Lab.
Oh, three thousand po.
three thousand na lang.
Ah, three thousand po.
Yun, kay Boss Jello.
Ah, ito kasi, kukunin ko na sir, kaya hindi ko mapablog eh. Naka-close na sa kanila eh.
Ah, ah, sold na to.
Oo, <laughs> oh, na.
Ayos ah. Dami ah.
<laughs> Oo, ito, Shih Tzu po, five thousand each.
Ah, Pizzo, five thousand isa.
five thousand each po, male and female po, yan.
Ah, five thousand.
Ah, maliban, yan siya, ano, six thousand po, hanggang five five ibigay ko.
Etong Choco White mo na to. Yung ano, tingin nga kuya.
Ganda nito. Yan.
Oh, ganda na ito, oh, Choco White oh.
Choco white.
six thousand to kuya.
Ah, six thousand.
Ano to, lalaki.
Lalaki, negotiable.
Yun.
Yan po. Ah.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Jello, kontakin nyo lang siya sa number niya.
Ayas po. Ah. Ah, zero nine nine one, five seven eight, three seven three five po.
Yan, si Kuya Jello.
Yan po.
Thank you, Kuya Jello, ha.
Maraming salamat po. God bless you.
Ano ba siyan? Gano'n rin sa poodle mo na to, boss?
Ayan, mga poodle. eight K lang isa, isang lalaki, tsaka tatlong babae.
Ah, eight K lang isa.
Oo, eight K. Two months, two months.
Ilang months na to, boss? Two months na.
May isang bakuna, tatlong deworm.
Ayun, apat to. Ilan babae rito, boss?
Tatlong babae. Ayan, tatlong babae.
Ah, tatlong babae.
Ito, lalaki.
Ito, ganda, oh, liver nose pa, oh.
Ano? eight five. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Ian, kontakin niyo lang siya sa number niya.
zero nine five six, zero seven one, zero three seven eight.
Yan, si Boss Ian. Thank you, Boss Ian, ha.
Thank you, thank you, thank you.
So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!